Nagpapasakit sa katawan ng babaeng ito. Saan ka man naroon ngayon. Sa sulok ng kapangyarihan ng mundo. Inuutosan kita. Pumasok ka sa katawan ng babaeng ito sa ngalan ng espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Sator, Arepo Tenet, Opera Rotas, Sagbad, Sagbad, Maria Gutat, Sitim Tuto, Simisim, Misim, Misim. Pasok sa katawan. <clears throat> Ano? Huli ka na. Ano? Papagalingin mo to, hindi? Sagot! Pagalingin mo. Tatanggalin mo, ha? Gamit dalawang kamay. Dakot, sabay tapon. <clears throat> Kalas, lahat. Baklas. Tanggalin mo yan, ha? Tanggal. Kalas. Kalas. Mag-usap tayo ng maayos. Kalas. Tatanggalin mo to, ha? Ha? Sagot! Tatanggalin mo, ha? Tinatanong kita. Tatanggalin mo. Tatanggalin mo. Kinakausap kita, tatanggalin mo, hindi, papatayin kita. Anong espiritu ka? Anong espiritu ka? Anong espiritu ka? Anong nilalang ka? Itim ka puti? Itim ka puti? Tinatanong kita kung itim ka puti. Itim puti. Pahihirapan kita. Itim ka puti. Kalas! Baklas! Dakot! Sabay tapon! Pagalingin mo to, ha? Pagalingin mo, ha? Narinig mo ako? Sagot! Kalas! Kalas! Dakot, sabay tapon. Ikaw ba yung gumagambala doon sa lugar na yan? Sa mga tao, ikaw gumagambala doon? Sagot! Ha? Ikaw gumagambala sa mga tao doon? Ha? Ah, ikaw. Kalas, anong espiritu ka? Ikaw ba'y kaluluwa? Kaluluwa ka? Kaluluwa? Ha? Anong espiritu ka? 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 Engkanto ka? Kapre, duwende? Sabihin mo sa akin, sabihin mo. Anong espiritu ka? Anong espiritu ka? Tinatanong kita, anong espiritu ka? Anong espiritu ka? Anong espiritu ka? Anong espiritu ka? Pagagalingin mo to, ha? Narinig mo ako? Ah, kalas. O, hindi kita pahihirapan, mag-usap tayo maayos. Kalas, tanggal, dakot, sabay tapon. Itim ka puti? Itim ka. O, sige, hindi kita pahihirapan. Itim, itim ka. Ano klaseng nilalang ka? Engkanto, kapre, duwende? Ano ka? Ano ka? Ano ka?
Hindi.
Ah, duwende. Babae, lalaki? Babae, lalaki? Babae, lalaki! Babae, lalaki? Babae ka. Bata, matanda? Bata, matanda? Bata, matanda? Bata, matandang duwende? Bata, matanda?
Bata!
Bata pa? Hindi ka reyna? Hindi ka prinsesa?
Hindi!
Ha?
Hindi!
Saan ka nakatira? Saan? Saan ka nakatira doon sa lugar na yon? Saan ka nakatira doon? Ikaw rin gumagambala sa mga bata doon? Ha? Ngayon, padaanin mo dito, ha? Yung mga sakit na bigay mo sa mga bata, ha? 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 O, kalas! Kalasin mo! Kalasin mo! Padaanin mo ito, lahat ng ginambala mo doon. Ilan kayo naroon? Ilan? Ilan kayo naroon? Ilan kayo naroon? Ilan kayo naroon? Ha? Ah, marami! Buti nahuli ko sa iyo to. Demonyo ka. Tanggalin mo lahat yan. Kasamahan mo yon? Kasamahan mo? Itim puti. Yung kasama mo doon, lahat itim? Saan ba kayo nakatira? Sa mga bahay na yon? Father. <coughs> Tanggal! Isa mo! Ilan kayo lahat? Ilan? Ilan kayo lahat? Gano'ng karami? Gano'ng karami kayo? Gano'ng karami? Marami pala demonyo. Marami pala mga duwende sa bahay na yon. Gano'ng karami kayo? Gano'ng karami? Gano'ng karami? <coughs> Gano'ng karami? Gano'ng karami kayo doon? Gano'ng karami? Gano'ng karami? Matagal nyo nang ginagambala ang mga tao doon, ano? Ha? Ha? Saan bahay ka nakatira doon? Saan bahay doon? Sa gitna? Doon sa una? Doon sa kwan? Sa ano sa bahay doon? Sa bahay ng mga tao? Ha? Sa bahay ng mga tao, hindi? Kinakausap kita! Ano? Yung mga kasama mo doon, mga magulang mo, hindi? Mga magulang mo? Kalas, tanggalin mo. Tanggalin mo ito. Papatay kita. Tatanggalin mo, ha? Ha? Tanggal. Dakot. Ano, lalayas kayo doon, hindi? Lalayas. May kasama kayong puti? Wala. Meron daw white lady? May white lady? Ah, meron. Kasama niyo rin yon. Kasama niyo rin sa gumagambala sa mga tao dito. Ha? May saan napunta doon sa mga bahay? Yung white Lady? Ha? Ah, sige. Okay. Ano? Magbabago kayo, hindi? Mga duwende, ilan kayo duwende? Marami? Ha? O, tinatawag ko lahat ng duwendeng itim. <clears throat> Saan ba kayo naroon ngayon? Sa apat na sulok na kapangyarihan ng mundo, inuutosan ko kayo lahat pumasok sa katawan ito sa ngalan espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Iksak, igmak, iso, pasok. <clears throat> Oh, nandiyan na kayo lahat? Nandiyan na kayo lahat? Nandiyan na? Nandiyan na kayo lahat? Nandiyan na kayo lahat? Ha? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Bata matanda? Alas lahat. Nandiyan na mga kasama mo, di ba? Nandiyan na lahat. Ha? Alas, naku, tanggalin niyo lahat ng kayo, pati yung mga tao doon. Mga tao doon, huwag niyo lang gambalain ha! Naintindihan niyo? Alas, lahat. Lahat. Baklas. Ano, lalayas kayo doon, hindi? Lalayas, hindi? Lalayas. Punta doon sa ilat, doon sa malayo-malayo, sa may ilat doon na. Doon na. Ha? Ano ang tinitirhan niyo doon? Pusngo. Dating pusngo, dating puno. Ano? Ano tinitirhan niyo doon? Puno, yung lupa. Ano? Lupa. Tinirikan ng bahay ng mga to. Ano sa inyo? Dati.
Hanggang ngayon.
Ano ng pusngo?
Yung doon sa kuya ko, yung sa may tindahan na doon.
Ah, doon sa may tindahan, may doon ka nakatira. Doon sa may tindahan. Ha? Malaki yun. Yung pusngo doon, doon ka nakatira. Sige. Alas lahat. Pati yung mga bata doon. Baklasan niyo lahat. Baklas. Oh, yung nakasundo natin ha. Ano, bibigyan ko kayo ng pagkakataon para magbago. Ha? Ano? Pwede naman kayo doon, pero huwag kayo naman gambala ng tao ha. O gusto niyo lumayas na kayo doon. Anong, ano, pili. Pili. Lalayas o titira doon. O, lalayas na. O, sige ha, kayo lahat doon lumayas ha. O, sige, pumirmi muna kayo dyan. Tatawagin ko yung white lady ha. Ha? O, sige, tinatawag ko ang white lady na gumagambala sa lugar ng mga sa tirahan ng mga taong to. Inuutusan kita. Pumasok ka sa katawan ba ito, mag-usap tayo sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Iksak, igma, ikso, pasok. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Bata matanda. Bata matanda.
Ikaw na yung white lady doon? Ikaw yung white lady? Ikaw! Ikaw! Ikaw yung white lady! Ikaw yung white lady! Tinatanong kita! Mag-usap tayo maayos. Ikaw yung white lady. Ha? Ba't nandun ka? Ba't naroon ka sa lugar na yon? Ba't naroon ka? Saan nakatira doon? Saan ka nakatira? Kausapin mo ko na maayos! Papatay, susunugin kita! Ginagambala mo rito mga taong to. Ha? Nagpapakita ka doon sa mga yon? Ha? Wala kang binabantayan doon? Wala kang binabantayan? Wala. Saan ka doon nakatira? White lady ka? Saan nakatira doon? Saan ka doon nakatira? Tinatanong kita! Saan ka nakatira doon? Saan? Ano ba yung ano? Saan nakikita ka? Doon sa may lugar na
Doon po, doon sa may
Sino may CR?
CR.
Doon sa may CR? Doon ka nakatira? Ha? Ilan ka naroon? Ilan? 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 Nag-iisa ka daw, white lady! Demonyo ka. Matagal na pinahirapan mo mga tao doon. Matagal na. Matagal nyo na pinahihirapan. Lahat! Ginagambala mo rin yung mga bata doon. Yung mga nagkatrabaho. Pati si Kwan. Si Jun. Jun. Pati si Johnny, yung nagkatrabaho doon. Padaanin mo sa babae ito. Baklas! Dakot! Baklas! Dakot! Sabay tapon! Baklas! Bilisan mo! Dakot! Sabay tapon! Patayin na natin.
Eh, meron na naman sakit yung
Yan. Alas! Tanggalin mo yan! Tanggalin mo! Inyo ko ng basbas na kailangan, Ama. Napasabogin ko ang lahat ng kapangyarihan ng mga espiritu na kakasapi sa katawan ng bahay ito. Sa ngalan ng inyong kapangyarihan. Lahat! Baklas! Dakot! Sabay tapon! Baklas! Dakot! Sabay tapon! Tanggalin mo yan! Dakot! Sabay tapon! Alas! Talik sila. Ano, tinanggalan mo na lahat? Pati mga bata, ha? <clears throat> Pati mga bata. Demonyo ka. Pati mga bata.
Ano, wala na? Wala na! Sige, mamaalam na kayo lahat. Tumayo ko ng basbas yung dakilang ama. Napatay ko lahat ng espiritu itim at puting espiritu sa katawan ng ba at white lady sa katawan ng babae ito sa ngalan ng inyong kapangyarihan. At tumayo ko ng basbas sa inyong mandirigma na kalangitan. Nabasbasan yung tatlong hari kamatayan. Mortas, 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 bokor, bokor, sete, atim, este, nomina, ub, la, or, pis. Balik! Ate, balik, balik. Isip. Tubig. Ano na? Tulong mo sarili, tulong mo sarili mo. Hinga malalim, hinga malalim. Hinga malalim. Hindi, tuloy mo na ito eh. Kamusta pakiramdam mo? Ikaw na yung pangalan mo na, pangalan mo na, pangalan. Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari? Hindi mo alam. Ha?
Pwede yan. Sagot ko na may anak ng kuya ko eh.
Obserbahan niyo ha.
Doon yun yung kung saan eh, yung sa may tabi nila.
Sabi doon.
Ano mga Yasin? Ano mga Yasin?
Tubig doon eh.
Kamusta pakiramdam mo? Gumana? Ha? <clears throat> Ayun po yung kwan, mga kaibigan. Yun po yung nahuli ko. Yun po yung matagal na gumagambala sa mga ano, sa bahay ng mga yon. Marami po kasi mga nakatira doon. Yung mga itim na espiritu, saka yung white lady. Hindi po yung puting espiritu pa na. White lady po yon. White lady po. Kaya po tinapos ko na kanilang maliligayang araw. Sana po gumaling na si ate. Ayan po. Magandang araw man, gabi, tanghali man sa manonood ng video to. Salamat po sa panonood. Salamat. God bless.